Kung mapapansin mo sa mga batang yaon, yung iba doon, mas may pakinabang pang stoplight kaysa sa kanila. Eh sabi ko, the people of Manila doesn't deserve this. We don't deserve it. You paid for it. And I told them that same night, walang matutulog. Andres, maghanap ka ng mahinga mong pintura. Kenneth, lahat ng truck na available.
Nalala niyo itong nangyari nung September twenty-one dito yun sa Mendiola, Manila. Grabe. Talagang nakakaawa yung nangyari dito. Puro mga kabataan, nasira, marami na wasak dyan. Hindi lang sa private, pati dito sa private. So ngayon, ito pala yung behind the scenes yung nangyari. Talagang totoo yung sinabi ni Yorme na may gobyerno sa umaga, hapon, gabi at kinaumagahan. Ito yung bilis kilos din. So agad namang umaksyon si Yorme dito na ipaayos. Kumbaga, ngayong araw, na, nasira, binaboy ito, kinaumagahan, nilinis agad. So parang walang nangyari. Ito yung sinasabi ni Yorme na bilis kilos.
Tulad ng naganap kamakailan lamang noong September twenty-one. Nasaksiyan natin na maaaring maligaw ang kabataan ng ating lungsod, ng ating bayan sa pagmamanipula ng mga political interest ng ilan lamang. With that, those kids, and I pity the parents, with all honesty, I, for one, as a parent, hinikayat na makapamerwisyo ng kapwa, makapamerwisyo ng kapaligiran, makapamerwisyo at makapanakit ng kapwa. Nakalulungkot isipin, isang pamilya ng bata ang nangungulila ngayon sa kanyang kinse anyos na anak. At the same manner, isang matanda naman na takot niya na mapangalagaan lamang ang kanyang hanap buhay, nagawa niyang ilagay ang batas sa kanyang kamay, na ngayon ay pamilya ay lumuluha din sa kalungkutan dala ng pagkakakulong ng kanilang anak. Nakakalungkot. There is too many noise. Hindi pa ba tayo nabibingi? That's why we in the city of Manila, we let them investigate. We let them do their job. And we, as elected officials, must do our job and obligations to the people of Manila.
Kaya lahat ng dinistorbo, lahat ng ginulo, when Andres and I, Kenneth and I, that night with Dennis, Viaje, and some others, I told them, bakit naman tayo ginanito sa Maynila? Hindi naman natin pinagdadamot sa kanino man na maipahayag nila ang kanilang damdamin o pagkadismaya. Bakit kailangan pang idamay ang stoplight? Kung mapapansin mo sa mga batang yaon, yung iba doon, mas may pakinabang pang stoplight kaysa sa kanila. Eh sabi ko, the people of Manila doesn't deserve this. We don't deserve it. You paid for it. And I told them that same night, walang matutulog. Andres, maghanap ka ng mahinga mong pintura. Kenneth, lahat ng truck na available. Gusto ko gumising bukas ng umaga ang mga tagalungsod ng Maynila. Bago sila natulog, nalulungkot sila sa katayuang pisikal ng ating lungsod sa ginawa ng mga dumako dito sa Maynila. Gusto kong gumising sila para lang silang binangungot at nagising na parang walang nangyari. Yes, we did it. Salamat sa kanila. Alas diyes ng gabi, naglinis. Natapos ng alas dose. Alas dos na madaling araw, dumating naman ang engineering. Nagpintura, natapos ng alas siyete ng umaga. Kung inyong susumahin, para lang kaming hindi natulog ng gabi. Ngunit hindi nabanggit, maaaring hindi napansin, the day before that, hindi pa kami natutulog sa paghahanda ng M H D, ng M D R R M O, ng Red Cross na partner namin, kung saan nag-alay kami sa mga dadako sa Maynila ng doktor, ng nurses, ng E M S, pati ihian nila, tubig, upang maiparamdam sa kanila na welcome sila sa Maynila. For forty-eight hours, your city government did not sleep. But then again, those are water under the bridge. Salamat sa Diyos. Salamat sa mga empleyado ng lungsod ng Maynila. Nakaraos tayo.
Ngunit hindi lang pag-aari ng bayan ang nasira. Hindi lang mga pulis ang nagalusan, nasaktan, ang mga damdamin ng mga magulang sa pag-aalala nila kung ano ang sasapitin ng kanilang mga anak na naligaw ng landas. Kaya, anyway, way forward. I hope marinig to na mga kabi-kabilang parte ng politika. Iba't ibang kulay ng politika. Welcome po kayo sa Maynila. Hindi namin ipinagdadamot ang aming minamahal na lungsod at pamayanan. Punta kayo rito, you can practice freedom of speech, but you don't have freedom to destroy. And I hope next time around, let's discipline ourselves. Kung gusto nyo ng pagbabago, kayo mismo bilang tao, tayo mismo magbago, magdisiplina, magkusang disiplina. Walang karapatan ng sino man, kahit sa batas at sa mata ng Diyos, na binigyan ng karapatang mamerwisyo, manakit ng pisikal ng kapwa niya. Wala po yun. Technically and morally. But again, you're always welcome in the city of Manila. But those people, I'm just awaiting for your warrant of arrest because there are some individuals who are still at large. The moment na lumabas yung warrant of arrest, sumuko ka na dahil tatalupan ko ang buong Pilipinas, papapanagutin kita sa mga tagalungsod ng Maynila sa batas ng ating bansa. Not today, not in our city. In Manila, we mean what we say, and we say what we mean. Here, those are the commitment. Those who committed crimes are pursued by police, not by press release. Sa lahat ng mga ito, ipinapakita natin our consistency to our commitment.
Kaya ang gusto ko, gobyernong laging mabilis kumilos. Confidence ang kailangan ng pamahalaan. Confidence sa puso't isipan ng mamamayan. Kapag ang mamamayan may tiwala sa pamahalaan, mas mabilis na abante ang ating komunidad at syudad. Confidence shown not in terms of likes and shares and views that appears on our social media platforms, but confidence computed in terms of more funds in our coffers, new investment in our city. While before, Manileños voted with their feet by leaving the city. Now the vote of confidence takes the form of more business permits filed and higher revenue paid. Ngayon, sa ating layuning ibalik ang tiwala ng mga Manileño sa kanilang pamamahala o pamahalaan, muli natin binuksan ang e B O S o ang Electronic Business One-Stop Shop. Sa malinaw at maayos na proseso, layunin natin sa e B O S na muling maibalik ang tiwala ng mga namumuhunan sa lungsod ng Maynila.